Good morning, good morning mga kapaps TV Jadi dada kita Magbubunot hin lobi Adik hit may amun Ano akin hit na nabuntan Mga Otso Sintos pala Takit upod dada Waray ba Richard Sibrero An abdi kambab to Dadag nita ni Kuya Pops Para ko mahuman Buruntan Otoy ay di dahil inalang Ulang hit akun, etsan Hitak binunot kabangin kamaagtang Makita kamangguhing didamking Nga binunot Inmaigoy ni magtang Makuri pag bibin bibinunot ginuusa-usa usa. gin sinagka itlobi usa-usa gin titinirok usa-usa asya in ang mga magduruto nga tao ang paglokan uy na exhibition pa kuya pops ibagu iti mamunot may pa exhibition May ta sinusog exhibition mga pop-ups. lolo lolok si Hingol Pini Kuya paps Madagnit yun. It kabut Uy, nakimbot pa. May paniya pa kimbot-kimbot. Damo pa yung nabakbakan. bakbakan ni Kuya Pops Uy, yan to pa Naging ka butan pa Hinggulpi Butoy, ay di dahin Ano lang, ano oh, lang oh, kita yan ano